So ayun, mga kababayan, mga kabarangay, isang mapagpalang umaga po sa atin lahat. Mga kababayan, pangatlong araw na po ni Ate Maricel dito sa bahay ng Team Daddy Frankie. At mga kababayan, ito rin po yung sa pangatlong araw, ito yung sinabi ng doktor na kailangan makabalik kami bago mag alas 11 ng umaga. Kaya naman, mga kababayan, maaga pa lang, nag-prepare na po, nag-prepare na ang ating mga kasamahan, pati si Ate Maricel, dahil dadalhin natin siya ngayon. Ito yung follow-up check-up, mga kababayan. Kaya samahan niyo po kami para malaman natin at para mabilis ang paggaling ni Ate Maricel, kailangan sundin natin lahat ng instruction ng psychiatrist po niya. So mga kababayan, nakapag-almusal na rin si Ate Maricel, kaya tuloy-tuloy tayo and diretso po tayo sa video. Bless sana ni Lord yung ating biyahe na ilayo tayo sa anumang kapahamakan, anumang disgrasya. Maraming maraming salamat po. Ate Maricel, okay ka na? O, bababa na tayo, ha? Okay. Behave ka lang, ha?
At saka yung ano sa inyo.
Eh, mamaya na yung roll-on, nandun na sa bahay, eh.
Ayan ang pagpapunas ko ng pangis ko. Sa akin ang halos yung roll-on. May bulsa ako.
Ayan, mga kababayan, no? Second check-up po ni Ate Maricel. At yun dating gawi, mga kababayan. Sige. Ay, hindi, doon na. Mauna ka na, baba, ipakita mo yung ano. Baka sabihin nila late tayo, ha? Sige. Ate Maricel, kaya na, baba ka, baba. Paano ba?
Baba na po.
Ayan. Behave lang, Ate Maricel, ha? So yun, mga kababayan, no? Ito yung araw ng second check-up, pero ngayon okay na. Andito na po ulit siya sa Sasakyan.
Uuwi na tayo. Yung pagpapabutas ng tainga muna, girl. Pabutas, ida natin ipabutas tong tainga, lagyan ko ng ikaw.
Hindi, step by step muna. O bakit nag-make up ka na naman?
Hindi ako nag-make up, girl, hindi.
Oh. O, sige. Tapos eto na, mga kababayan, kasi nga po si Kuya Sam ang pumapasok sa loob. Si Kuya Sam ang nakakausap ng doktor. Kaya ito, mayroon na rin tayong kumpleto na itong gamot niya.
May mga kulang po.
May kulang. Sige, walang problema, bibili tayo. Tapos, kailan ang balik natin?
June 18 po.
Ah, sa 18.
Ano ang petsa ngayon?
Ha?
Ano po date? 3?
10 days.
Hindi. Ah, 3 ngayon.
Ay, matagal.
Yun na, ay, ganun talaga. Kasi inoobserbahan ka. Pero sa June 18, yun, bubunutan ka na.
18 days pa, Uncle.
Dapat daw walang sumasakit. Ngipin.
Oh, tsaka dapat walang sumasakit kasi bibili pa tayo ng gamot tapos may mga binigay pa silang mga gamot na inumin mo muna yon bago bunutan. Kasi marami. Ilan yung ngipin niya? 17?
14.
Ah, 14. 14. Parang si Kuya Baldin.
Pustiso na yan, oh.
Oo, 14 din yung ngipin niya na kailangan bunutin. At ito, mga kababayan, dalawang doktor na po ang tumitingin sa kanya, dentist at saka ano, yung psychiatrist niya. So pumayag na yung dentist sana niya, pero nung kinonsult natin sa kanyang psychiatrist, hindi raw po pwede. Kailangan na may mga binigay munang gamot and then sa pagbalik niya, doon malalaman kung mabubunutan dahil baka mabigla daw po siya. No? So tama naman kasi ganyan na rin yung payo sa akin ng mga doktor noong si Nancy rin yung pinapagamot namin is hindi rin basta-basta pinapabunutan. Hindi basta-basta pumapayag ang psychiatrist. Kung ano man ang kanilang mga kadahilanan or what, sila na po talaga nakakaalam at hindi tayo. At least nalaman natin, at least nalalaman nyo rin sa amin na ganun ang sistema, no? Basta hintay-hintay lang tayo, step by step. At ang balik natin dito sa June 18 ulit. Okay.
Sa June 10.
Ha?
June 10 dapat.
Hindi natin pwedeng ano, te, hindi pwedeng tayo, kumbaga sundin lang natin, doktor, para maging Okay lahat.
June 18 talaga.
Okay? Para tuloy-tuloy ang pagganda mo, oh, tinan mo, gumaganda na.
June 18 po eh.
Oo nga eh.
Dani tayo kasama ko sa ipabutas natin yung tainga ko.
Ah, sige.
Yung tainga. Matagal pa naman, sa 18 pa yun, yung tainga ipabutas, lagyan ko ng hikaw na maliit lang.
Ah, sige, sige.
Yung tigbibinting hikaw lang ilagay ko.
Oh, excuse me, walang problema.
Para ano, matapos itong tainga, tapos yung kuko, ipalinis ko yung kuko ko lang.
Oo, sige, sige. Basta wag ka nang, basta sabi ng doktor, wag ka, sabi ng Te Maricel, sabi ng doktor, wag ka daw munang maglagay ng lipstick para hindi masira yung ngipin, ha?
Kasi matagal 18 pa.
Okay. Ganyan lang, ha? Wala muna ilalagay, ha?
Opo.
Okay, so hanap na tayo ng makainan.